Ano na nga ba ang balita sa aming tindahan? Matagal-tagal na rin na hindi ko nabablog yung aming tindahan mga karepa at maraming nagbago. Kaya ito, nagpagawa na kami ng bagong lamesa. Napaalis kasi kami mga karepa sa aming pwesto. Nirenovate siya. Kaya ayun, balik kalsada na naman tayo sa pagtitinda. Kaya for today's vlog mga karepa, samahan nyo ako para maipakita ko sa inyo kung saan na kami nakapwesto ngayon. Nakakamiss din to, dito ako nagsimula. Kaya tara, let's go! Ganito nga pala ang araw-araw namin ginagawa sa pagtitinda. Gumigising kami ng maaga ng four A M para pumunta sa may palengke para bumili ng mga paninda natin at mga gamit na gagamitin para mamaya. Sa mga hindi pa nakakaalam, nakilala ako bilang isang karepa noong nag-vlog ako at kinuwento ko yung buhay ko bilang isang street food vendor na lumalaban at nagsusumikap para sa pangarap. O ayun na mga karepa, pauwi na rin tayo. Nakabili na rin tayo ng mga paninda natin. Pagka-uwi namin ng bahay, inaasikaso agad namin yung mga paninda. Nilalaga namin kaagad yung itlog ng pugo dahil matagal tong nilalaga. Tapos pagluto na, babalatan pa. Kaya medyo matagal lang talaga. Next naman ay hinugasan namin yung aming isaw. Inaalis din namin yung mapait. Baka kasi makain ng customer natin, masama pa naman ang lasa nun. Pagkatapos na nga namin mahugasan, nilagyan na namin ng pampalasa. Sumunod naman itong ating Betamax, nilagyan na rin namin ng pampalasa. Meron din kaming tokwa. Ito mga karepa, lagi itong ubos. Masarap kasi siyang isawsaw sa may suka at sauce. Pati rin itong nuggets namin, lagi rin nauubos. Pero kahit paano ay tansya-tansya lang kami. Okay na rin pala yung paborito ng lahat. Sa may Kapampangan, ang tawag dito ay Ate Babi. Ito rin, laging sold out. Bali bumili nga pala kami ng bago naming kariton, yung meron ng bubong para panghakot namin ng mga gamit namin at paninda. Tignan nyo kasi mga repa, oh, tag-ulan na at nahihirapan kami sa may kalsada namin, maputik. Sana lang pagkatapos ng eleksyon magawa na yung kalsada dito para hindi na rin kami mahirapan dahil bumabaha rin kami dito. Itong oras na ito mga karepa ay papunta na tayo ng tindahan namin. Magsisimula na kami magbenta ng street foods. At ayun nga, siniswerte, naulan pa. Habang papalabas na nga kami at papunta ng pesto, umuulan na. Tag-ulan na kasi mga karepa. At siya nga pala, sa mga hindi pa nakakaalam kung saan ang pesto namin at yung lugar, dito po kami nakapesto sa may gilid ng simbahan ng Santa Ana, Pampanga. Pagdating namin sa may pesto namin ay agad kami nagluluto dahil medyo marami yung mga paninda namin mga karepa. Mamaya pa naman yung mga customer natin. Kaya kailangan talaga ay makapag-ready agad tayo dahil mamaya-maya lang ay darating na yung ating mga food delivery rider. At pagsapit naman ng alas tres ng hapon, labasan na at magsisipagdatingan na yung mga estudyante. Kaya darating na yung mga suki natin. At siya nga pala mga karepa, ang aming pesto ay dito pa rin sa may gilid ng simbahan. Malapit na lang kami sa may kalsada. Naka-blue kaming tent na malaki at kakambal ko ay nagtitinda. Siya na kasi nagmamanage ng aming tindahan. Kwento ko lang sa inyo mga karepa, habang tumatagal marami nagbabago. Ito nga yung kwento ko, napaalis kami sa nirerentahan namin pwesto dahil nga nirenovate siya at iba na ang may-ari. Dahil sa nangyari na yun ay nahirapan kami magpwesto. Halos araw-araw nga ay hinahanap kami ng mga suki namin at nagtatanong sila at nagtataka ba't hindi na daw kami nagtitinda. Bali ang sagot namin mga karepa ay naghahanap kami ng bagong pwesto. Kaya ilang araw kami hindi nakapagtinda. Dahil sa nangyari na yon, medyo nabawasan yung mga suki namin dahil nabalitaan ko na meron daw gumaya sa amin mga karepa at katabi lang namin. Nung time na wala kami, doon sila bumibili. Pero wala tayong magagawa, pare-parehas lang tayong gusto mabuhay at hindi lang naman tayo ang pwedeng magnegosyo, kahit sino pwede. Ang kaso nga lang, yung negosyo na ginawa nila ay Parehas pa sa amin. Kaya ayun, nalilito yung mga customer namin at medyo humina talaga yung aming tindahan. Pero alam ko, habang tatagal, lalakas din to mga karepa ulit. Ganyan talaga sa negosyo, maraming pagsubok. Kaya kung kayo mga karepa, magnenegosyo kayo, dapat maging handa rin kayo. Oo, sa isip natin, madali magnegosyo. Yung tipong kukumpitin natin kung magkano tutubuin at makukumpute nyo na malaki nga. Pero ang totoo nun, kikita ba talaga tayo na ganun-ganun kaagad? Siyempre hindi. Sa pagninegosyo sa una ay napakahirap. Hindi lahat ng negosyo ay tumatagal. Depende na lang yan kung paano kayo dumiskarte at paano papatok ang negosyo na napili nyo. Sabi nga ng iba, kapag duminegosyo ka, hawak mo yung oras mo. Kaya daw mas mabuting magnegosyo kaysa makipagtrabaho. Pero para sa akin mga karepa, based sa akin experience, ang talagang may hawak ng oras mo ay ang mga customer mo. Kaya dapat sa negosyo ay maging consistent tayo. Oo mga karepa, kaya nyo kontrolin yung oras nyo sa pagtitinda. Pero paano na lang yung mga customer nyo dumating sa oras na gusto nilang pumunta sa tindahan nyo at wala kayo, wala na mga karepa, lilipat na lang sila at iba na lang ang kanilang mimerendahin o kaya bibilhin. Kaya kung magnenegosyo kayo, mahalaga pa rin ang oras. Hindi porket tayo ay may-ari, kung anong oras tayo gusto natin magbukas, doon tayo magbubukas. Gawin natin ay timingin natin kung anong oras talaga ang labasan ng mga tao, o kaya pilitin natin magbukas ng umaga hanggang gabi. Lahat ng oras mga karepa mahalaga. Kaya pa nag full time ka sa negosyo, sigurado ay mas malaki ang kikitain nyo at maiipon nyo. Itong sinasabi ko mga karepa ay based lang sa aking experience. Dahil nga bata pa lang ako, nagtitinda na ako kasama ang mga magulang ko. Kaya talagang may karanasan na rin ako pagdating sa negosyo. O ayun na mga karepa, paggabi na pala. At eto na ang ating mga paninda, medyo konti na lang. Magpapaubos na lang tayo hanggang alas otso ng gabi. Fast forward nga ay pauwi na rin kami. Medyo may natira pa sa ating paninda, pero may meriendahin na lang sa bahay. Bawal na itinda kinabukasan. Magbabago na yung lasa nun at itsura. Tara na mga karepa, maghahakot na kami ng mga gamit at magwawalis-walis na sa may paligid para bukas malinis na pagdating namin sa pwesto ulit. At shoutout nga po pala sa mga suki namin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Dito pa rin kami sa gilid ng simbahan ng Santa Ana, Pampanga. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat sa panonood at pa-share din po ng video. Thank you ulit.